Ito ang mga anak kong masisipag. Wow, sipag yarn. Yan, sige, maglinis muna kayo. Tamang-tama yung pinagagawa ko sa inyo araw-araw. At least ngayon kabisado nyo na ang gagawin nyo sa paggising nyo sa umaga. Bawal ang cellphone, bawal ang nakaupo, dapat lahat kumikilos. Ayan, tama yan. Hindi kayo ginagawang katulong ng mami or ano paman. Ang isipin nyo, para sa inyo yan, para matutunan ninyo. Kasi sa paglaki ninyo, kung saan man kayo makibahay or magbakasyon, eh di maaasahan nila kayo kahit papano. Hindi pwedeng tatamad-tamad sa buhay, mga anak. Ang kailangan nyo ay laging sipag. Hindi pwedeng paupo-upo lang. O, teka, teka, paano yan? Sweetness muna. Uy, sweetness overload yarn. Ay, sus, kinikilig nga yan. <laughs> So, ayan, nakakatuwa naman. Magaling na yung daddy namin dito. Makakapasok na siya sa work. Then ito, warm up muna. Exercise ng family. Para naman sa umaga, lahat nakakilos talaga yung katawan, o diba? O, pasayaw-sayaw pa ang lahat dyan. O, exercise. one, two, three, four, five. one, two, three. Thank you for watching!